Nanonood. Grabe talaga tong baliw na to, Sir Joe. Tsaka, press one nga kung may naniniwala pa kay Princess. Sorry, ah, I lost my respect to you. I lost it. Why? Because I gave myself wholeheartedly to help you uh, in your planned case against Pogo, and tapos mag-e-end up tayo ng bunganga ka lang pala. Kami at ng mga community ko ay naka-all out para suportahan ka, naka-all out kay Ma'am Hana para ibagsak at ipakulong si Pogo, tapos you left us hanging. Men, eh yung ginawa sa'yo ni Pogo, karumal-dumal. Tingin mo may marerespeto at maniniwala pa sa'yo? Ha? Kwento mo sa pusa. Di ba? No name. Sis, naka-record lahat yan. I-record mo. Ah, record mo. I'm challenging you. Magsumbong ka sa judge mong uh, sinasabi mo kung sino man judge mong utusan. Ha? May kilala na kita. Sis, kung sa iba mabablap mo. Ako, natutulong sa'yo si SilverVoice T V, personal kang tutulungan. Tinokshit mo ko. Ha? <laughs> Tinokshit mo ko? Men, bakit, bakit ako eager mapakulong si Sherwin nun? Di ba dati kaming magkaibigan, pero ah, uh, kinampihan ko si Ma'am Hana, kinampihan kita because I believe na, the, na you guys were the victims. Di ba? Kahit dati kong kaibigan, ibibigay ko ang aking buong kakayahan para tulungan kayong mapakulong siya. Tapos iiwanan nyo kaming nakahang. Tapos puro sabi lang, puro ebas lang pala kayo. Pambihira pala kayo. D J Ezra, time starts now daw, sabi niya. Oo, time starts now, gawin nyo. O sige, I'm challenging you. Puro kasi mga maliliit ang at tinatakot nyo, sila Kuya Eric o si Kuya Teddy, bigatin din yan. Po, ako nga, sige nga, kasuhan nyo nga ako. I'm challenging you. Di ba? Dumb and Dumber. Sige nga. Di ba? Sino naniniwala sa dalawang tanga na yan? Crush ka pala ni M P L, eh, bro Teddy. Kaya mas dapat magsama-sama na yung bugok na yan. O, nandito si Pogo. Putya, ginahasa, pakilabas mukha ni Ses kung kaga, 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 kagahasa ba pagmumukha niyan. Kuya Ted, Kahimas, Kuya Siyang, kumusta? Quincy, saltik talaga yan, puro kaso. Tsaka ikaw, sis, puro kaso ka lang. Puro ka bunganga. Magkaso ka, magharap kayo sa korte, magharap tayo sa korte. Sabi mo, kakasuhan lahat? Bring it on! Sige nga! Sis, please, gawin mo yan. Kahit sino kasuhan mo dito, I will back them up. Si Kuya Eric, galit na galit ka, I will back him up.
Parang last year ko pa naririnig yung kaso-kaso mo, tumigil ka nga.
La, last year pa namin naririnig yan. So, tumigil, gawin mo, gawin mo, magkita tayo sa korte. Papatunayan namin na kabit ka at homewrecker ka. Di ba?
Kasi kung matalino ka, ni sabihin yan, hindi mo gagawin, pati ikaw alis na. Kung matalino ka at may dunong ka, ni sabihin yan, hindi nyo yan gagawin. Bakit? Nasa Japan ka, yung isa nasa Canada, magkakaso kayo sa Pilipinas, mga tanga pala kayo eh. Di ba? Walang jurisdiction ng Pilipinas para sa inyo mga nasa outside of the country.
Andiyan
Mga bobo.
Andiyan ba siya? Andiyan ba siya?
Tanga pala kayo eh. Ako may dunong ang aanuhin ninyo, debatihin ninyo. Mga tanga kayo. O ano ngayon? Bobo pala kayo eh. Ay, na, kami malalaki kalaban namin, malalaki ang mga kalaban namin legally. Kayo mga putong lupa lang kayo.
<laughs> Yung kay Kuya Teddy nga, Teddy, something's coming.
Kay Kuya Teddy pa nga lang, wala, something's coming. Gagawin mo.
Anong something's coming?
Loko pala kayo eh.
What's coming?
Something's coming ang wala. Dorothy Bright, ma'am, hello, kumusta po? Sino judge na uutusan mo, ses? Iharap mo sa akin yung judge mo. Pag-uuntogin ko kayo. Ah, masakit, ses, no? Wala nang naniniwala sa'yo. Di ba?
Meron.
Alam mo kung bakit?
Yung mga tanga sa kabila.
Wala akong pakialam sa'yo, pero napa-, napipikon ako pag tinatakot mo ang mga, mga community ko, ang mga pamilya ko. Pamilya ko yung mga yan, tinatakot mo, sino ka? Hinahamon kita. Oh. Loko-loko ka pala eh. Kayo ni Alis na. Oh, sige nga, alis na. The wannabe translator na empleyado ng Toyota. Empleyado ka pala eh. Ibig sabihin, you cannot stand on your own. Umalis ka nga sa trabaho mo. Wala ka pala eh. Empleyado ka pala eh. Hindi, nothing against that ha. Pero men, kung empleyado ka, huwag mo akong pagmamayabangan. Oh, kausapin muna kayo ni Rox. C C R lang ako.
Ba't takot ang nakiina ka?
Teka.